O M G guys! <laughs> Naririnig niyo yung hangin? Tingnan niyo yung puno, oh, grabe yung hampas. Tsaka nag-umpisa nang pumatak yung ulan. Naku, grabe. Kailangan natin bilisan. Hindi ko kaya pumadyak. Naglalakad ako ngayon kasi sobrang lakas ng hangin at ang dilim. Medyo talagang alam mo malakas ang ulan na dadating guys. Kasi sobra, oh. Tingnan niyo yung mga puno sa likod ko, hinahampas ng hangin. Ah, pati yung mga dahon, oh. Nililipad ang lungkot ng langit. Ito mga puno rito, winawasiwas talaga kahit walang dahon. Lalo na kung may dahon yan. Sobrang lakas ng ano niyan, tunog kasi. So sobrang ah, dumadagundong yung mga palibot natin dito ngayon. Pero ay naku, tiis tayo. Buti na lang naka-scarf ako. Hindi sana ako mag-i-scarf. Pero naisipan ko baka nga masyadong malamig kasi medyo madilim ang paligid. Grabe. Sobra, oh. Tingnan nyo yung mga puno guys, oh. Tingnan nyo. Yung mga nakakasalubong ko, balot na balot, oh. <laughs> May scarf, may bonnet, may mga gloves. So, sobrang lamig. Nagsisimula ng pumatak ang ulan. Tingnan nyo dun sa may bandang side na yun, oh, yung langit, oh. Nagsisimula ng umulan dun sa may side na yun. Dito, patak-patak na din. Kailangan kong magmadali <laughs> dahil ayokong mabasa. Oh, ala, grabe. Nililipad yung mga dahon, pati ang hirap lumakad guys. Tinutulak ako pabalik ng hangin. Akala mo may bagyo talaga. Ay, grabe. <laughs> Sobrang lamig. Tingnan niyo yung mga puno, oh. Umiindayog. Good luck talaga sa akin. Ay, grabe ang lamig. Tara guys, samahan niyo ako. Kung kayo dyan, eh, nakarelax-relax lang.